Pambayad para sa operasyon, ito ang panawagan ng isa nating kababayan para sa kanilang anak na na-diagnose na may sakit sa puso. Ayon kasi sa doktor, operasyon na lang ang paraan para magamot ang bata. Ang kanilang kwento, panoorin po natin.
Ako po si Lisel J. Gomez na nakatira sa Cabaruan, Maddela, Quirino. Lumalapit po ako sa inyo upang humingi ng tulong para sa operasyon ng aking anak na may sakit sa puso.
Ito ang hiling ni Lizelle sa Malasakit at Work para sa kanyang anak na walong buwang gulang na si Jalen Clifford na may butas sa puso. Kwento niya sa ating programa, limang buwan pa lamang si Jalen nang mapansin nila na may kakaiba sa kanilang anak.
Nalaman po namin ang sakit niya noong siya po ay limang buwan pa lamang dahil po napansin namin na ang paghinga niya ay parang palaging pagod kahit wala naman pong ginagawa.
Dahil dito ay nagpasya na silang dalhin sa pinakamalapit na ospital sa kanilang lugar ang kanilang anak. Ayon sa doktor na sumuri sa kanyang anak, ang dahilan ng paghingal ng kanilang anak ay ang pagkakaroon ni Jalen Clifford ng butas sa puso.
Kaya pinunta po namin siya sa doktor at pinato-de-echo po namin at doon po namin nalaman na meron po siyang V S D
Agad na binigyan ng kanilang anak ng maintenance na gamot at nirefer na sila ng doktor sa Philippine Heart Center para doon na ipagpatuloy ang gamutan ni Jalen Clifford. Ayon sa doktor mula sa P H C, wala nang ibang paraan para gumaling ang kanilang anak kundi operasyon. Kailangan din nilang maghanda ng malaking halaga para maisagawa ito.
na nagkakahalaga po ng six hundred thousand pesos. Ngunit wala po kaming kakayahan na siya ay maipo-opera dahil ang asawa ko lamang po ang naghahanap buhay sa amin bilang isang truck driver.
Dagdag pa ng doktor, kailangan ding maoperahan ang kanilang anak bago siya umabot ng isang taong gulang. Dahil habang lumalaki ang kanilang anak, ay lumalaki din ang butas nito sa puso. Maari ding magdulot ng komplikasyon ang sakit ni Jalen kapag hindi ito naagapan. Kaya naman nananawagan sila ng tulong sa Malasakit at Work para sa kanilang problema.
Sana po ay matulungan niyo kami para mapagaling at ranasan po ng aming anak ang normal na buhay ng isang bata. Maraming salamat po.
Para po sa problemang iyan, makakausap natin ngayon sa linya ng telepono si Miss Nika Arboleda mula sa tanggapan ni Senator Bong Go. Magandang hapon po, Miss Nika.
Magandang araw po sa inyo lahat at sa mga tagapakinig po ng programa ng Malasakit at Work.
Opo, Miss Nika, ano po ang maitutulong ng tanggapan ni Senator Bong Go para po sa anak ni Lisel?
Yes po, ma'am. No? Ang tanggapan po ni Senator Bong Go ay agad po nakipag-ugnayan sa pamilya ng ating pasyente na si Jalen Clifford Gomez. Isang pasyente na eight months old pa lamang po na may congenital heart disease. Nakausap po namin si Ma'am Lysel, eh, ang mother ni Baby Jalen Clifford. Sila po ay may tentative schedule ng operasyon po on November seven, twenty twenty-three na maaari po magkahalaga daw po ng mahigit kumulang six hundred thousand po, no? Sa katulad po ng laging bilin ni Senator Bong Go, urgent man po or hindi, ihahatid namin ng tulong agad ng at maximum assistance sa abot ng aming makakaya sa pamamagitan po ng uh, guarantee letter po, no? Kami po ay tutulong po. Ma- uh, makakaasa po ang pamilya po ni Jalen Clifford na tutulong po kami. And also po, uh, na-orient namin sila or na-guide rin po namin na bukod po sa aming itutulong mula sa tanggapan ni Senator Bong Go, uh, meron din tayong Malasakit Center po, no? Na binubuo po ito ng D S W D, D O H, PhilHealth, at uh, ang P C S O sa loob po ng Philippine Heart Center, bukod pa po sa aming guarantee letter.
Aha.
So, uh, most likely po, malaki-laki po ang mai-share o maiaambag namin sa pagpapagaling o pagpapagamot sa ating pasyente po.
Nako, maraming salamat po. Umaasa po kami sa agarang pagtulong po ng tanggapan ni Senator Bong Go. Maraming salamat po, Miz Nika Arboleda, mula po sa tanggapan ni Senator Go.
Maraming salamat.
Good afternoon po. At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari kayong magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page na P T V, Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa P T V, malasakit at work at gmail dot com. At huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.